Assalamualaikum at magandang hapon muli sa inyong lahat dyan mga kabalbas. Ayan, panibagong adventure na naman tayo at tayo ay pupunta dito sa sinasabi nilang safari. Yan. Oh. Safari Al Saif daw yan. Alright. So let's go. Panoorin natin anong mayroon sa loob. <laughs> Napakaraming sasakyan. Hmm. Yan. Di mo akalain medyo liblib na lugar. Medyo liblib na lugar ito dito pero oo, may pasyalan pala. <laughs> Ito yung pinapakita sa patalastas eh. Sa T V, sa ads dito sa Saudi Arabia. So tara, pasok na tayo. At syempre, dahil pasyalan, mayroong entrance fee. At yan, pipila muna tayo para makapasok sa loob, magbayad. <laughs> Welcome to Safari. Ayan mga kabalbaso, napakaganda pala sa loob. Sulit na sulit kapag ikay mapasyal dito. Ayan. Milo, Milo. <laughs> Mayroon pa dito ayan. I love Safari. Oh, siyempre, punta tayo rito. At magpicture-picture tayo dito. Mm. Safari. At maraming magagandang rides. So mamaya rides tayo. Ayan. So yan, meron pa sila ditong falls. Oh. Gusto ko. Sarap maligo dyan. <laughs> Pa ditong swimming pool. <laughs> Hindi. Ayan, yan ang sasakyan mo. May malaking swan. Yo. At siyempre mayroong ano yung tawag yan? Bangka-bangka. <laughs> Ayan. So mag-enjoy ka na dyan. Mag, at saan mo gusto, dadalhin ka ng tubig. Ayan. Ah, may motor pala yun, oh. May operator pala. Hmm. Galing. So tara, umpisahan na natin i-experience yung mga ano dito. Mga rides, rides dito. Ayan. Nice taas, oh. Hmm.
Alright.
Alright. <laughs>
Sakay niyo ako dyan, baka lalo tumas dugo ko dyan. <laughs>
So, saan tayo mauna?
Balawakan mo yan ha, baka magturo ng laruan yan. Pigilan mo yan.
Ano pa kayo? Mag-slide na muna.
So,
Diyan na lang kayo, <laughs> sila pagulog-gulog dyan.
mag-slide daw muna. At ayan, paakyat na kami sa bundok. <laughs> At sasakay na kami doon sa bicycle na nakahang at saka yung hanging bridge. Grabe namang entrance dito, sa ilalim pa ng bato eh. <laughs> So yan o.
Makauto, do, ha? Do! Na. It's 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 it's.
<laughs> Diyan sila. Lusot sa butas. <laughs> Usap-usap muna kung anong unahing sasakyan <laughs> namin dito. Parang nalulula yata yung mga kasamahan ko. <laughs>
Ate. Ah.
Diba madilim, i-ano mo. Ah, ayan. Ay, taray.
Uy, grabe. Imi.
Oo.
Ay, wow ka. Grabe. Ay, grabe. Ay, sorry. Kahit na lang.
Oo, doon muna daw kami sa hanging bike at nandun yung <laughs> start. So tara, let's go.
Iba, iba talaga si Kuya. Iba.
<laughs>
Anak.
Ito yung one hundred step papunta sa <laughs> hanging bike na yan. Ah, kapagod, paakyat pa lang. <laughs> Ayan. At napakaganda rin pala dito sa taas, ngunit hindi pa siya binubuksan. Ah, so sa kasalukuyan siguro ay mga ginagawa pa yata yung iba. Oh. At napakaganda rin pala dito. So ito na, umpisa na. Akyat na tayo.
Gusto mo? Halika na, sama ka na. May harness man.
Oh.
Safe man, okay ra ka pa rin nakaw.
So diyan mag-umpisa lahat.
Asan tama kon? Partner la. Oh, may duyan.
Oh,